Yun no. Hey mga bossing, kamusta? Bali, nandito na nga pala tayo sa may General Trias, sa may Manggahan General Trias. Medyo mainit kasi kaya dito na ako nakapag-video. Pero ang dinaanan ko, dito ako dumaan sa may Bacao General Trias, sa may Ante. Bago ang labas mo naman doon, dito na sa may plaza ng General Trias. Tapos dito sa may Pasong Kawayan. Tapos sa may kahabaan nitong Arnaldo Road. Tapos dumaan na rin tayo ng 7-Eleven. Siyempre, bumili ako ng semi-energy bar natin. <laughs> Medyo mainit lang. Yung time check nga pala natin, 3:30, nakaka 19 kilometers na tayo simula bahay. Bali, gusto ko lang itry itong Conchu. Bali, first time natin na pupuntahan to. Sana kayanin natin. Pero meron naman tayong plan A, plan B. Meron din tayong plan C. <laughs> Kaya let's go. Yung bali yung Manggahan crossing nando sa likod natin. Dito tayo dadaan sa may Governor's Drive. Medyo mainit. Ah, hindi pala medyo, mainit talaga. <laughs> Saka dito sa part na to medyo matraffic lang dito kasi nga sakayan sa kababaan tong lugar na to. Pero paglampas mo naman dito, medyo maluwag na yung traffic dyan. Kaya lang doble ingat pa rin kasi marami talagang sasakyan dito. May mga truck pa nga minsan. Pero masarap lang dito, rolling hills to. Simula dito hanggang doon na yan sa may Trece Martires. Ay, mga bossing, bali dito na tayo sa may Barangay Conchu dito sa may Trece Martires. Bali yan yung palatandaan na yan. Yung footbridge na yan. Tapos left side yung Barangay Conchu. Tatawid tayo. Barangay Conchu. Bali first time kong dadaanan to ng nakabike. Bali first time kong pupunta dito na nakabike. Yung unang daan ko dito, nakaano kami noon, may sasakyan. Tapos may napapanood pa ako mga vlogger din natin. Shoutout kay Siklista Ma'am, kay Ante Sam. Yan, bungad pa lang, medyo banayad na sa 2.4. 6.1, 4.9. Time check natin, 3:50. Dito pa lang tayo sa may bungad. <laughs> Correction pala, first time natin. First time natin aahunin to. <laughs> Kasi malimit pag nadaan tayo dito. Pababa. Galing tayo ng Amadeo. Ganda, wala masyadong nadaan. Tapos yung kalsada, maganda din. Medyo mahangin nga lang. Pacific Town. Medyo makunat tong part na to.
Sa 5.3. Ha. Okay na rin, malilim naman eh. Saka mahangin. Kahit medyo mainit. Quits lang. Presko, ayaw pa ka. Oh, okay na. Dito na tayo. Barangay Conchu, paano? Nandito na lang. <laughs> Hindi, joke lang. Pipicture lang tayo. Kapito Conchu. Siguro sa kanya pinangalan to. Sige, kayo mag-alala. Google natin yan. Gulog-gulog natin. Uy, talaga naman. Kahit saan ka magpunta, hindi mawawala. Shoutout sa mga pogi dyan. Sa mga kalye pogi. Since 2003. Search siya na since 1984 to. <laughs> Hindi, joke lang mga bossing. Bali, dito pa rin tayo sa may Conchu. Putik, nakakatakot tong isang to. Ah, hindi pala. Parang banayad lang siya. Mga daya lang tignan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, aray. 1, 2, aray. <laughs> 1, 2, aray. 6.7. 3.3. Gulo mo ah. <laughs> 1.6, 1.4, 2.4, 4.1, 5.9, 6.9, 7.7. 7.7. <laughs> Alam nyo, parang walang recovery ah. <laughs> Kaya yan. 1, 2, aray. 1, 2, aray. <laughs> Nakaka ng Tootsie Roll. Ah, mas mataas yata ito. Ah, puti ka para silang. Ha? 1, 2, aray. 1, 2. Uy, purok 4. Barangay Conchu. <laughs> Isipon ako dito ah. Alam dyan, nasa Baguio na ba ako? May pine tree dito. <laughs> Ayun lang, ginagawa yung kalsada dito. Kalahati lang pwede. May truck. <laughs> Kailangan natin makalampas siya. Whew. Tagaytay Treatment and Rehabilitation Center. Department of Health. Alam ko dito may daan dito papuntang ano eh. Alam ko may waterfalls din eh. Waterfalls ba nga? Basta alam ko may liguan dyan eh. Walang alam kung meron pa. Gusto ko sana check kaya lang baka hindi na tayo umabot dun sa target natin.
<laughs> Pahinga lang tayo saglit, then largo ulit tayo. Conchu Road! <laughs> Conchu Road! Bali, Conchu Road pala to, hindi nadaanan natin. Whew! <laughs> Ay, mga adik na adik sa padjak dyan. Ito, pinakamalapit. <laughs> Bali, ang target natin hanggang doon sa may crossing. Tapos pagdating doon sa may crossing, may crossing dito, dalawa. Bali yung diretso, pa Amadeo. Kanan pa Indang. Kaliwa pa Gentri. Doon lang tayo magde-decide kung saan tayo pupunta. 6.5. Ayos. Purok 5, Barangay Conchu. No to drugs, yes to life. Makagawa kaya niya? No to drugs, yes to bike. <laughs> Halika na nga. Sarap din dito. Ang dami nagtitinda ng prutas. Oh, puro dragon fruit yan eh. Masang hangin, pero presko. Tahimik na. <laughs> Hindi naman maganda pag solo ride. Pwede ako tumigil. Kaya ako. Kaya lang. Wala kang kausap. Ito lang yung camera ko. Okay lang. Ang ganda nito, tinan mo. Ang daming bunga ng nyog. Kita niyo ba? Last man standing na. <laughs> Halika na. Angas na, hindi ko kaya yan. <laughs> Ang daming halaman dito. Eh, San Francisco, ginagawa lang ba ako dito eh. Sa atin, bibili mo yan. Nung nasa malayo ako, kinakabahan na ako. Sabi ko, ang laking aso naman ito. Buti na lang. Oo, baka naman. <laughs> Buti na lang. Angas dito, ang daming pine tree. Kanina pa ako padyak ng padyak. <laughs> Kala ko Conchu pa rin yung dinadaanan natin. Buti nagtanong ako. Amadeo na pala to. Pangil Amadeo. Bali yun yung crossing na sinasabi ko sa inyo na una. Pag kumanan tayo dito, papunta yan ng Indang. Pag kumaliwa naman tayo, pa Amadeo din yan sa may Halang Amadeo. Bago pag diretso dyan, yung dinadaanan natin sa pinaka-hit nating ahon. <laughs> Ngayon, napapaisip ako kung saan tayo dadaan.
Kung dediretso tayo, kaliwa or kakanan tayo painda. So yung mga bossing, bali time check natin, 4:50, nakaka 32 kilometers na tayo. Tinitingnan ko yan sa Strava ko, yung sa mapa. Baka kumaliwa na tayo dito sa may Halang Amadeo. May nakita akong kapihan dun eh. Tingnan natin. <laughs> Kaliwa na lang tayo dito since di pa naman tayo nakakadaan dito. Kasi dito sa kanan, yung paindang, nakadaan na ako dyan. Tapos yung dito naman sa yung dinadaanan natin lagi pag galing tayo Amadeo pa Conchu. Kaya dito naman para maiba naman yung ruta. Let's go! Yung bali Halang Amadeo. First time kong dadaan dito. Wala akong idea kung ano ang kalsada dito eh. Kung ahon lusong ba or kung may ahon pa. Pero alam ko na yung labas nito, yung dun sa may papuntang Silang. Hindi naanan namin ni Master no nubali kami. Ayun, mukhang may ahon dun ah. Ah, banayad lang. Sana nga. <laughs> Ang alam ko may kamag-anak kami dito eh. Di ko lang sure kung Halang. Banay-banay. Di ko sure, di ko matandaan eh. Shoutout na lang kay Kuya Joel. <laughs> Malalim to. <laughs> Ayun na nga. Ahon. Yun lang ang mahirap pag bago sa'yo yung daanan. <laughs> Yun ang mahirap pag bago sa'yo yung daanan. Hanep. Hindi ko na rin nakita ko ilang gradient na. <laughs> Oh. Ito pa isa. Mabenta rito naka chest mount. Ha. Ayos. Ayos dito. Ahon ulit. <laughs> Sarap pa sana tumigil to. Kaya lang nakakatakot yung langit-ngit ng kawayan. <laughs> Katakot. Creepy. Grabe. Parang may isa pa. Pangatlo na yata to. Ha? Yan, buti kulot lang. <laughs> Ha? Lusong again. Wow. Hanep. <laughs> I saw it. <laughs> Ayos. 13.7. Ha. 13, 14.2. 13. Ha. Ayos. Tatlo. <laughs> Ha.
Ha? Basagan ng baga na naman to. Whew! Alan Diyo, pang apat na yata to. Ha? Sana last na to. <laughs> Kalalim to. Ha? Let's go! Alan Diyo, kambal ahon pa yata to. Oo nga, kambal ahon. <laughs> Ito isa. Ha. Meron pang isa. Ay, nako. Naman. Ha? Ito isa. Palabas natin ito. Oh, may humps pa. Meron pa pala. Okay lang, banayad na lang to. Hingal na mi. Ha? Yung haba nito. Ay, naka apat na ahon yata tayo. Apat na ganun. Pero kung pinakamataas yung pangatlo, 14.6. Saint Anne. Banay-banay. Huh. Pala tayo, palabas na tayo ng Alfamart. Yun. So yung mga bossing, bali dito na labas natin sa may Amadeo. Ayan. Bali dito tayo galing sa may Halang. Dito. Yan tayo lumabas, and dito na labas natin. Yung mga malimit dumaan dito, alam na alam nyo na to. Yung mga nagtatagaytay bago Amadeo daan. Madadaanan nyo to. Bago dire-diretso pa, patagaytay na yun, diretso na yun. Ito alam ko may daan dyan pa silang. Nadaanan na namin ni Master yan eh, nung nagnubali kami. Yun, bali malapit lang dito yung nakita kong copy yan dun sa Strava. Check natin kung mahanap natin, pero malapit na yun, pabalik tayo dito. Let's go! Kaya mga bossing, nakita ko na. Cakes and Coffee pala to. Cakes and Coffee Amadeo. Tara, check na. And there's more. Binuksan pa talaga ni Kuya yung ilaw. Picture natin.
Ayos. Sarap. Ito pala lasa ng Spanish. <laughs> Spanish latte. O syempre may kodigo tayo. So yung mga bossing, habang nagkakape tayo, andito yung kodigo natin. Shoutout ko lang kay Boss Buknoy Aviary, Ponce R. Cholo, Denden, syempre, kay Master Budoy, Graciela Matro, Boss Ren, kay Jacob, kay Consi Router nga pala, sa kay Cap JB, saka sa mga konsehal natin dyan sa San Rafael 2. Shoutout sa inyo. Zik Arcios. Shoutout din kay Pedal ni Topper, Padjak Angkong, Rider Rocky, Paring Jeffy Man, kay Idol Jeffrey Matias, Paring Jeff, kuha na ng bike, padjak na ulit tayo. <laughs> Saka kay paring Paul Aguila Pareha Sumilang Laranyo. Yan pare, kompletong kompleto, walang labis, walang kulang. <laughs> Saka kay DHA, Imon Riley, Eugene Manicio, Wendell Barameda, Noli P, Bikers Team, John Rashnik, Suki Belosilio, kay Ma'am Rosalina Reyes, Helen Itang Ibanez. Shoutout nga rin pala sa tropang SMB, sa mga Masokista Bikers, tropang Trinx Cavite, One Cavite Bikers, saka sa Cavite Basic Bikers. Shoutout po sa inyo lahat. Yung shoutout nga rin pala sa Amadeo Cakes and Coffee. Okay, sarap. Nag-cold lang ako, hindi ako nag kasi medyo pagabi na rin eh. Gabi na tayo, 5:30 na. Buti may dala tayong ilaw. Yun oh. Shoutout nga pala sa mga staff dito sa Cakes and Coffees. Napakabait. Thank you. Hey mga bossing, bali dito na rin tayo dadaan pa uwi sa may Amadeo. Shoutout nga pala sa mga staff dito sa Cakes and Coffee. Ayos. Mababait sila. So yung mga bossing, bali dito na rin naman ang daan natin sa Amadeo. Then pagbaba natin ng Amadeo, General Trias, then baka magbakaw na rin ulit tayo, tapos Noveleta na. So yung bali, dito ko na rin puputulin tong video natin na to. Sana nagustuhan nyo, sana nag-enjoy kayo. Basta huwag nyo lang kakalimutan, every gising is a blessing. Thank you! So yung mga bossing, bali, gusto ko lang magpasalamat sa lahat na walang sawa at patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at Facebook page. Maraming maraming salamat po sa suporta. Seryoso po. Salamat po talaga. Maraming maraming salamat po. <laughs> Sige na, sige na. Bye-bye. Thank you.